Tara ka-diary! Bisitahin natin ang Dudas Farm din sa amin. Mahilig ka din ba sa talong katulad ko? Ano pa ang hinihintay mo? Sama ka sa akin at mag-harvest tayo. Dini sa Mindoro. Hello guys, this is me, Jolan Jose, and welcome to Diary of Jolan Jose. And with me, Nicole and Crystal. Dito po tayo sa sa farm ng eggplant kung saan makikita ang mga ducks. Ducks ang mga longta, mga eggplant. Dini nga sa amin ay may mini farm ang aming kapitbahay. At mas excited pa akong putihin kaysa sa may-ari. Hala! Pinangunahan mo na naman, Jolan Jose. Pala desisyon sa may tanim. Aa naman, napag-isipan ko nga pasyalan ng Dudas Farm. At kalulusog nga ng manok ni Marlon, pwede nang katayin at pang tinola. Alahoy! Parang kanya eh, <laughs> hahaha. Pala desisyon yan, mare. At parang gusto pang mag-uwi. Aba, <laughs> hahaha. Ay ala, maiba nga tayo. Imbis na chicken ay longta muna tayo mga mare. Kasama si Nicole at Crystal Joy na pag-isipan namin i-check ang talong kung may defect o sira. And finally, wala naman at healthy naman ang mga ito. Ready for harvest na nga mga mare. Sobrang dami ng talong ay hindi ko na alam ang mga variety kung ducks o duty free. Basta kung single ka, huwag mahihiyang magtalong. Eme, <laughs> At mukhang enjoy na enjoy ang dalawa sa pag-harvest ng talong. At sa mga may hilig sa ducks dyan na longta, eto na nga ang pagkakataon nyo para message ako. Alahoy! Eme! <laughs> Charot! Diyan akin. Mas excited pa ako sa excited mga ka-diary. Mas masarap kung may bebe loves ako. Hello mga ka-diary! Dito naman po tayo makikita natin ang mga hybrid na ampalaya na kung kailan uh, hina-harvest every month. Kung may talong, di rin mawawala ang ampalaya. Ampalayain ka. Uy! Mukhang kapait nga ng sinapit. Hala, tama ka na si O A. <laughs> Ay basta ako'y pinili, piniling iwan. Hello guys, ito po ang ampalaya. Mukhang one hundred years pa to mapuputi. Bulok na bago paputihin. Ay may mukhang pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ayan na kadayari, ito na nga. Ito na ang meant to be. O diba may manok na tayo, ay parang destiny nga mga kadayari. Papaya. Parang excited akong umuwi. Ire-request ko yan sa inay. Nagkikrave ako sa tinola mga mare. Pag sa dami ng naisip, pag nasa farm ka ay lahat ay gusto mo ng ulamin. Pinasyalan na din namin ang bantay din sa farm. Kilig na kilig eh pag nakakita ng maganda mga aso. Ay din eh, papakloy ang uso mo. Sa sobrang pula ng mga sili. Ito mga ka-diary ang sili. At kung nagkikrave naman kayo sa maanghang na maanghang na mga pagkain, dito naman po matatagpuan sa Dudas Farm. Kung gusto niyo ng pampaasim sa pagkain, meron po tayo dito dayap or lemon.
I'm not sure sa mga pangalan nito pero ito po ay tinatawag dito sa Mindoro na lemon. Pinasyalan ko nga din din ang nag-iisang mangga. Ay halina kayo, samahan niyo ako mga kadayari. Ay ano pa, tara na, magmangga. Ay wag sana magpurot ng tae. Kadine, kain tayo. Kadayari, andito po tayo ngayon sa manggahan ng Dudas Farm. Makikita niyo ang mga mangga ay halos kayang abutin ng mga bata. Tagmangga na nga din sa Mindoro. Nagkikrave ka na rin ba? Tara din eh, kumain tayo. Alahoy ha! Sobrang ganda ng view, parang aakalain mong dito lang pala yan sa amin. Napakalinis ng hangin. Malayong malayo sa polusyon. Mapapauwi ka talaga din sa atin. Habang minamasdan ko ang magandang view din sa amin, ay nagpiknik na nga kami. Nagmukbang ng mga mangga. Nakaka-relax ng isip at napakaganda ng place. Ay ba't parang nakahiwalay ang sili? Hindi papakloy ang nguso natin din eh. Ay nakarami yata ako ng kain ng mangga. Paunahan na lang sa C R mga kadayari. Tama-tama ka na, Jolan Jose. Dito naman po tayo sa maisan na kung saan ay i-harvest na po ito sa mga May or June ng ngayong taon. Pinasyalan ko din din ang maisan. Ay ang ganda, daming bunga. Pakagandang pagmasdan. Hello mga ka-diary. At ako po ay mamaalam na. Mukha po mapagalitan na po yung kasama namin. At ang dami na po naming gala. Ang daming lakad. Charot. <laughs> Bye!